Ang dami namang talbos. Ano, parang maganda yung linyada niya, parang itinanim ah.
Tanim na to.
Ah, tinanim, kaya maganda yung dire-diretso ng ano niya. Oh, parang napag-isipan ba? <laughs> Kasi kung hindi madiretso yung linya, parang tumubo lang. Ayan oh. Sariwang-sariwa yung dahon. Ano ba, araw-araw ba yung ito pinuputulan? Ante?
Hindi.
Ganda oh. Sariwang-sariwa. Magandang pangbenta, pangsigang.
Hindi maganda pang ano?
Ito naman yung lumot. Dito kinakain ng mga isda, oh, lumot oh. Ito yung hinahanap ko, lumot. Pangbingwit sana sa mga isda ito, oh. Ayan oh, sariwang-sariwa yung mga talbos ng kangkong oh. Talaga namang ito yung tinatawag na ginto sa ilog. Ayan, mga ginto sa ilog oh.
Walang mga ginto sa ilog na to.
Ito na nga yung ginto, oh, yung mga pananim na mga ano, daming mga talbos oh.
Alin yung lumot? Lumot? Lumot?
De, itong kangkong ba? Kangkong, ayan oh. Oh, kahit na wala kang bukid, oh, pwede pala magtanim ng kangkong sa ilog oh.
Oo.
Oh, pwede magtanim. Ano yun, antay, nakikita ko doon? Ano yun?
Saan?
Ayun yun, nakikita ko doon oh.
Diyan yata yung sinasabi rin.
Hindi ba yun na yung ano, yung tinatawag na kundol?
Oo.
Ha?
Oo.
Kundol yan? Oh, ang daming bunga doon sa taas oh. Kundol pala yun, oh.
Ang stepin mo, iniwanan mo na naman.
May kundol pala doon na maraming bunga.
Hindi pa naman nauubos din nila.
Miss Arthur!
Ah!
Ang alis, ang ano, tsinelas mo, lagay mo doon sa kangkong.